Isang magandang gabi mga Lods mula dito sa kailaliman ng mundo. O di ba? Nakikita nyo naman may malaking bato agad sa ating harapan. Uy, ayan, may isang buhay na organismo. At batay sa aking karanasan, ito ay isang kulambutan. Tapos mukhang paalis na ito mga Lods, mabuti na lang naabutan natin. Agay, tusok! Ang napakagandang buena mano, cuttlefish agad sa unang lubog mga Lods. Eto pa, napabalik na agad kami sa kailaliman ng mundo mga Lods. Nagbabaka sakali na may kasama yung kulambutan kanina. Aha, parang may nakita na ang aking kasama mga Lods. Grabe, ayan siya oh, parang bato lang. Agay, tusok! Ang cuttlefish uli, hala, nakabitaw mga Lods. Grabe, sablay pa nga. Manipis kasi ang tama. Sayang naman yun, talagang hindi pa para sa atin mga Lods. Kaya naman, lumubog na lang uli kami, wala tayong magagawa. Uy, saktong-sakto, may mahabang organismo gumagapang sa seafloor mga Lods. Hindi nga ito ahas, ubod ito, ubod ng sarap. Gusto niyang magpakiliti sa bakal, ayun, kumaripas pa nga ng takbo. Pero syempre, hahabulin natin yan hanggang sa dulo ng mundo. Sayang naman kung hindi natin matikman mga Lods ang pinakamasarap na adobo sa gata. Kailangan lang talaga sa ulo natin ito patamaan. Kasi naman napakagaling nito pumilipit at madalas nakakawala. Agay, tusok! Kaya naman, ang mahiwagang swat out mula dito sa kailaliman ng mundo ay para sa'yo, Idol Del Jamin from San Rafael, Bulacan. Eto pa, sunod naming natagpuan ang tambayan ng mga dalagang dagat. Napakarami at magkakatabi lang sila dito mga Lods. Agay, tusok! Eto pa, hindi lang dalagang dagat, napakarami rin iba't ibang isda. Paikot-ikot sila mga Lods dito sa napakalaking bato. Pero syempre, ang target natin yung napakasarap na dalagang dagat. Teka, nasaan na ba yun? Naiwanan tuloy tayo. Aha, nandyan ka lang pala ha, hahabulin kita. Uy, teka lang, bakit naman tayo maghahabol kung meron naman dito sa baba mas mabait na dalagang dagat? O, di ba? Nakikita nyo naman mga Lods, kulang na lang halikan niya ang ating bakal. Agay, tusok! Eto pa, dalagang dagat uli mga Lods. Kasi naman, sabi ko nga kanina, magkakatabi lang sila dito. Kaya naman, nagpabalik-balik lang ako sa paglubog dito sa spot. Agay, tusok! Eto pa, pabalik na naman ako sa spot ng mga dalagang dagat mga Lods. Uy, mabuti naman, may malaking bato agad. Ay grabe, nakikita nyo naman mga Lods. Nag-aantay na pala sa atin ang napakagandang dalagang dagat. Agay, tusok! Napakaganda talaga ng spot na ating nalubugan mga Lods. Tapos malaki nga itong isang ito. Eto pa, napaka-amazing mga Lods. O diba? Nakikita nyo naman, napakagandang dalagang bukid na naman. Agay, tusok!